What's up mga idolo, ang inyong gwapong kaibigan Dong Casim Vlog. So ngayong araw na to ay mag-share naman tayo ng idea about sa pagkakabit ng sticker. So kung nahihirapan kayong magdikit ng sticker mga kaibigan, so mayroon tayong idea na i-share tungkol sa pagdidikit ng sticker na katulad nito. So meron tayong tangke mga idolo, mga kaibigan, mga boss. Meron tayong ginagawang motor dito, scrambler. So yun. Magdidikit tayo ng sticker. So paano yung mga step kung magdidikit kayo ng sticker? So para hindi mapaling yung inyong paglalagay. So kailangan natin mga idolo ng masking tape. So mamimili kayo dito kung saan nyo gustong ilagay, kung dito, dito, or dito. So sa baba ko ilalagay ito mga boss. Ayan. So lalagyan ko muna ng masking tape yung paglalagyan ko ng sticker para hindi siya pumaling. Alright. Okay mga boss, ganito yung ginawa natin mula sa tangke. Yan, mayroong klebe yan na pag ganun. So naglagay tayo ng tape para makita natin yung diretso. Tapos naglagay tayo ng dalawang pababa na magkapareho yung sukat. Then dinaya natin ng konti. So pangit naman pag sinunod natin to, masyadong mababa. So naglagay tayo ng magkaparehong sukat na dalawa pababa na tape. And then naglagay tayo ng pattern dito sa baba. Since na dito natin ididikit yung sticker, so makikita na natin yung forma. So ayan mga boss, andito rin yung klebe ng tangke. So dito natin tinapat yung isang pababa. So ganun lang yung idea. Tapos ganun yung gagawin natin uli sa kabila. So tanggalin natin. Okay mga boss, itong sukat na to, yun lang din yung lalagay natin sa kabila para hindi tayo maligaw. So yun, nakakabit na natin yung sticker ng pantay. So lagay lang muna natin dito. Okay mga boss, nagawa na natin yung tape. So kung ano yung ginawa natin sa kabila, ganun din yung ginawa natin dito. So dito natin ididikit yung sticker. Yan, pareho silang nandito yung dulo sa may klebe. Okay.
So mga boss, pantay naman yung pagkagawa natin. Yan. Tapos dito naman sa kabila. Okay, sa ilalim. Mga boss, ang susunod natin gagawin is tatop coat na naman natin yung sticker. So lalagyan ulit natin ng tape para matop coat natin to ng makapal. Yan mga boss, mayroon tayong Samurai na clear coat. Ayan, clear coat. So top coat natin tong sticker.
Paikot, anak, kasi maingay na yan. Nag-ano, basta ganun lang.
Okay na. So yun guys, at na-top coat na natin yung ating tangke. Yan. Yan yung sticker niya kanina. Alright. Okay mga boss, ito na yung ating finished product. So ayan, na top coat na natin.
So ayun na nga mga kaibigan, ganun lang magkabit ng sticker. So dito na nagtatapos yung ating video. Maraming maraming salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating mga videos sa ating channel. Sana mga kaibigan ay mag-subscribe na po kayo. Then hit nyo rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin i-upload pa. Thank you.